Hello guys! Good morning! Ayan. Ayan na yung mga succulents na yung iba, bago ko lang na tanim. Yung last unbox natin, yung nagmamasya yung loob, yung may mga mealybugs. Ayan, kasama yan, si Variegated Black Friends. Tsaka ito, si Apple Champagne. Ayan. Si DB. Ayan si DB. Tapos, asan pa yung iba? Yung iba, wala, nag-RIP. <laughs> Parang ano, limang ano, klase yung namatay na. Yung si Evony, wala na. Si Variegated na Lowella, namatay din. Lima sila lahat yung namatay na mga ano, succulents yung na-unbox natin last na may mga mealybugs. Tsaka yung nagmamashi. Yung iba naman, buhay. Ayan. Ang iba dito, matagal na sa akin. Ayan. At saka, yung mga madiba ko, ayan. Okay na okay yung mga madiba. Madiba collection, ayan na sila. May dalawa pa akong madiba. Hindi ko pa nalagay dito kasi katatanamin ko lang. Bago ko lang natanim. Ayan. Kasama nung ano, yung mga na-unbox natin na nagmamashi. Ayan. Ang mga old ko pa to na mga madiba. Ayan sila. Gumaganda na. Sana tuloy-tuloy na, please. Ayan. Alam nyo ito, maganda na sana. Kaso, yung manok ng ano, ng asawa ko nakapasok dito, kaya pag ano niya, pag dakip niya, ayan, dito pumunta, ayan, naglagas na. Ayan, ang daming leaves na ng lagas, oh. Ayan. Maganda na sana to. Wala tayong magawa kasi hayop yun. Hindi natin pwedeng anuhin. Ano yun, alaga ng asawa ko. <laughs> May alaga siyang mga manok. Ako naman, ito, mga succulents, mga plants. Ayan. Ito, oh. Nagmamaganda. Ayun. Ang ganda-ganda na niya. May baby na siya isa.
Ayan. Ito naman si Super Bomb. Ayan. At saka yung macarons ko, ayan oh, nagliligi. Ayun, tumatangkad na si macarons. Tsaka ito naman si, ano to is si Aaron Pie. Ayan oh. Makita nyo ba? Silaw kasi. Dito naman sa side na to, ayan yung mga old ko na mga succulents. Ayan. Ito si Pendens. Kasama din yan. Yan, try ko kung mabubuhay ba to dito sa akin. Ayan oh, sana mabuhay no. Tingnan nyo si Victor Ken ko. Ayan oh. Maganda na. Dami ng mga leaves. Ayan. Tsaka si, ano to, si Murasaki man yata to. Ayan. Dito naman sa baba, ayan si Blue Pearls. Ayan. Buhay na buhay na sila. Yung ating Red Velvet. At saka yung ating Roma at ang Gemini. Ayan. Sana tuloy-tuloy na no. Huwag na kayong mag-RIP. Huwag nyo na akong iwan. Dito naman sa pinakaibaba, ayan yung collection ko na Bekya. Ayan sila. Ano pa lang to, 5 Bekya pa lang yung na-collect ko. Yan ang gaganda nila oh. Ang ganda ng kulay. Ayan. Dito naman si Mea. Ang gandang kulay ni Mea, no? Yan si Mea. Ito naman, hindi ko alam yung name niya. Yan oh, ang ganda oh. Ano ba to? Si Black Prince? Hindi ko alam yung name niya. Ang ganda. 3 heads pa naman to. Pinagsama ko lang talaga, hindi ko na pinaghiwalay. Kasi parang ang ganda tingnan. Tsaka dito naman, apat sila. Yung iba, hindi ko alam yung name. Ayan. At ito yung mga propa ko na mga leaves. Ayan oh. Tumubo na.
Dami ng ano, nabubuhay na. Dito na side, ayan. Hala, parang may mealybugs na naman kasi may ano, may langgam. Ano ba yan? Paano ba maglagay ng ano, ng mga fungicide? Once a week or twice a week ba? Ano ba yun? Nakalimutan ko na yung sabi ng ano, isang vlogger na tiningnan ko. Hindi pa kasi ako naglagay ng fungicide nung last yung naglagay ako. Parang matagal na. Parang matagal na yata yon. Ayan oh, ang ganda oh. Hindi ko lang alam yung name niya. Kaya nga gusto ko pag mag-order ako, lagyan ng seller ng mga names. Ayan, ang ganda oh. Ito talaga. Sana mabuhay ka no. Huwag ka nang mag-RIP. Dito naman sa ibaba, ayan. Ayan yung si Marble Gold ko. Ayan. Si Elation. Ayan sila. Si Icy Purple. Ayan si Icy Purple. Si Champagne. Alam mo Champagne ko? Ayan oh, may baby na. Hinugutan ko yan. Ayan, nagkaroon ng baby. Yung ano naman, yung nasa pinaka dulo niya ito. Lumiit. Ewan ko nga ba. Ito naman si Variegated Helba. Ayan, ganyan lang. Pagtanim ko, ganyan na siya. Hanggang ngayon, ganyan din. <laughs> Walang anong pinagbago. Tapos tingnan nyo si ano oh, si Glam Pink. Parang ano, ano dun leaves niya. May ano, may anong tawag dito sa Tagalog. Kung sa amin dito ano, may nagliki. <laughs> Sorry ha, nakalimutan ko sa Tagalog yung ganito sa leaves. Ayan, may mga biak-biak ang leaves niya. Bakit kaya? May mga biak-biak. Kasama din to oh. Hindi ko lang alam yung name niya. Pinapaugat ko pa para ano talaga. Para mabuhay talaga siya dito sa akin. Tsaka ito naman yung natumba ng manok. Ayan oh, ang dumi-dumi ng ano, sahig. Pasensya na sa kalat, hindi ko pa naayos. Ayan. Tsaka ito talaga oh. Ilang beses na ako nakabili nito, hindi talaga mabubuhay. Ganito talaga yung mangyayari sa kanya. Ano ba siya, gusto niya ng ano, ng maraming tubig? Laging dinidiligan?
Kasi hindi ko talaga to dinidiligan. Akala ko kasi pag lagi kong dinidiligan, mamamatay. Ayan oh. Ganito yung mangyayari sa kanya katagalan. Hindi talaga ako makakabubuhay nito. Marami na akong nabili. Patay lahat. Ito pala, <laughs> ewan ko dito kung mabubuhay kaya to. Kailangan ba siya, ano? Mahilig ba siya sa tubig? Hindi ko talaga makuha yung ano niya. Gusto niya. Lagi na lang talaga. Kasi gusto-gusto ko nito. Kaya ako bili ng bili. Kahit na lagi na lang namamatay. Gusto ko talaga magkaroon ng ganyan. Ano kaya dapat gawin? Ito naman yung kasama ng mga ano, ng mga nagmamashi. Tsaka ito, ang ganda, 'di ba? Ano daw yan? Si lipstick, Agaboid lipstick. Ayan o, si Agaboid lipstick. Hindi ko pa tinanim kasi wala pang ugat. Ayan. Ito at saka si Ebony yung request ko sa kanya. Mahal pa naman yung si Ebony. Parang 450 yata yun, bili ko. Mahal talaga. Yung mga gusto-gusto ko talaga. Eh, ano na, pangatlong beses ko nang bumili ng mga Ebony. May paparating akong Ebony, request ko kay Ma'am Alones yun na paugatin niya. Ito, mag-stick na lang ako stick to one na lang <laughs> siguro ako ng seller. Kasi yung kay Ma'am Alones, naalala nyo ba yung ano, yung mga succulents ko na nag 5 days yata yun sa LBC, sa box, parang 5 days. 'Di ba pag open ko, marami pa rin siya ano leaves, hindi nagmamashi, ay maraming leaves, maraming ugat, hindi siya nagmamashi. Pangalawa ko ng order kay Ma'am Alonis yun. Ang ganda ni Ma'am Alonis mag air dry. Ang ganda-ganda talaga. Sa kanya na lang siguro ako laging bili ng mga succulents. Yan. May Ebony ako request kay Ma'am Alonis. Papaugatin muna daw niya para pagdating dito, ano na, mabubuhay talaga. Dito naman na side yung mga Darlie Sunshine ko. Hindi na siya yung nag-iiba ng kulay kasi laging umuulan dito. Rain or shine kasi to. Ayan, si Darlie Sunshine at saka ito naman si Ghosty. Ayan. Hindi na masyado yung anong kulay nila. Lagi kasing umuulan. Ayan, ito.
Itong flapjack ko, ewan ko ba't nagkaganito. Akala ko nga mamamatay na siya. Kaya nilabas ko, rain or shine ko na lang ito. Siya, ayan pa, may curly-curly. Hindi ko alam yung mga names. Tsaka dito, ito si Cleopatra. Ayan. Malaki pa to. Malaki ito pagtanim ko. Ngayon, lumiit na. <laughs> Ayan. Ito naman si Ghost Plant. Ayan, pinutulan ko si Ghost Plant. Ayan, nagka-baby na si Ghost Plant. Ini-ano ko, ito marami ng baby, oh, ayan. Maraming babies, ayan, oh. May isa pang papatubo. Ayan. Pinugutan ko siya para dumami. Nilagay ko lang dito sa rain or shine. Ayan yung pugot niya, oh, nagka-leaves na, oh. Ayan. Hindi, ito, hindi ko alam anong names. Ito naman, si Purple Delight. Tagal, tagal na to sa akin. Ilang, parang 2 years na siya sa akin. Una ko itong nabili, si Purple Delight. Hinayaan ko lang kasi akala ko mamamatay na siya. Yun, pinugutan ko, nilagay ko sa tabi-tabi lang. Pero, ayan, nagaganyan na siya. Buhay na buhay. Gumaganda na din. Ito, hindi ko alam. Akala ko mamamatay na din. Pero pag ano ko sa ano niya, sa leaves niya, ano naman, matigas naman siya. Pero parang patay na, oh, tingnan niyo, oh. Ano po kayang name niya? Ito naman si Compactum. Ayan, si Compactum. Tagal si Compactum mag ano, no, magkaugat, magkaano ng baby. Matagal. Tsaka ito. Ito, parang kasama sila ni ano. Una lang si Purple Delight. Akala ko nga patay na to kasi nilagay ko lang sa labas. Isang head lang to, isa, tapos nag-anak na siya. Ito, dalawa na. Ay, ang bubutsog, oh. Pero nagliligi. Ano kayang name nito? Ito, parang ano din to, mag dalawang taon or higit pa. Ah, hindi. Una si Purple Delight. Ayan, una si Purple Delight. Tapos, sunod naman to. Parang sa ano ko lang to na order. Sa Lazada man yata. Ito. Ayan, oh. Ang ganda.
Ang tigas ng leaves niya, oh. Rain and Shine din yan. Tapos ito naman, si Mendoza. Paano ba ito pala, ano? Ayan, oh. Hindi ko talaga siya maano. Gusto ko yung marami talagang leaves. Nagka, ano siya. Ano tawag ba to? Compact na compact yung mga leaves niya. Ganyan, ganyan. Kaya nilagay ko dito sa Rain or Shine. Ngayon, marami na siyang mga babies. Ayan, sa ilalim. Hindi ko na siya kinuha dito para dumami na siya. Yun, maraming ano sa ilalim. Pero parang kaunti na lang yung soil niya. Yun. Tapos sa tabi naman niya ay ito si Purple Delight. Ayan. Ito yung mga bago kong Purple Delight. Ayan. Ito yung Purple Delight ko na ano na sana. Marami ng leaves, marami ng ano. Tapos nahulog. Ayan, nagkabali-bali. Pero may mga leaves na. Ayan yung mga Purple Delight. Bali tatlong ano to, tatlong pots na bago kong nabili. Kasi yung mga nahulog, nilagay ko sa isang pot din. Bali dalawang pot na lahat. Ayan. Okay naman sila, oh. Ganyan. Gusto ko talaga ma-achieve yung ano, yung parang may pagka, ano niya. Yung purple talaga. <laughs> Purple Delight. Ayan. Ang ganda, oh. Bubutsyog. Ayan. Ito naman, parang si Choco Monster, ano ba yun? Choco, nakalimutan ko. Yan, gumaganda na siya. Ayan, oh. Dati ang liliit lang niyan. Ayan, akala ko nga hindi na mabubuhay. Nilagay ko sa Rain and Shine. Pinabayaan ko. Ayan, gumanda na. Pupugutan ko to para dumami, dumami yung sa isang pot. At ito si Sang-a? Yon, lumiit. Malaki pa naman to, parang isang pot. Lumiit siya. Nilagay ko lang sa Rain and Shine. Baka gusto niya. Dito naman, ang ating Fred Ives na malaki. Tsaka ito si Purple Haze. Ayan, oh, ang ganda ni Purple Haze. Ayan. Natatamaan sila ng sikat ng araw dito mula 6 a.m. hanggang ano, 8 a.m. yata. Kaya nilagay ko si Fred Ives dito. Tsaka ito si Super Bomb. Ito yung Super Bomb ko na Rain and Shine.
Ayan. Sa baba naman, ayan. Ito talaga, bakit hindi talaga walang pinagbago? Simula ng tinanim ko, ganito lang kaliit, pati ito. Walang mga names kasi walang binigay si seller. Ito si Kante Domingo. Ayan, si Kante. Gumaganda naman. At yan si Roma. Ayan oh. Tagal-tagal na ni Roma sa akin. Tsaka ito oh, si Crispy Beauty. Dati, ang laki, ngayon lumiit na. Ano kaya dapat gawin dito? Ang laki pa naman yung pagtanim ko sa kanya. Ngayon, ganyan na. Lumiit na si Crispy Beauty. Dito naman, ayun, may nag-RIP na. Ayan. Ito din, si Variegated Kiwi. Wala na. Nag-goodbye na siya. Ito si Lovely Rose. Ayan. Yung Lovely Rose ko, pinugutan ko at saka nagka-baby na. Dalawang babies. Yung iba, isa. May iba naman, isa. Yan oh. Ang ganda na ni Lovely Rose. Sana tuloy-tuloy ka na ha. Dito naman sa mga moon cactus, ayan. Ayan na ang update ng mga moon cactus natin. Sa ibaba, ayan. Pero may isang na maalam. Ayan oh, bakit kaya? Bakit kaya siya nagkaganyan? Nagtutubig. Sayang pa naman. Hindi pa naman ako marunong mag-ano. Yung ginagawa nila, yung nilalagay sa ibabaw. Bang ganito ba na nilagay? Hindi ako marunong yan. <laughs> Ayan. Yung mga gymno natin. Sorry ha, silaw. Init. Ayan, gymno. Para hindi lumaki. <laughs> Ano kaya to? Ba't hindi lumaki yung mga gymno ko? May ano pa, may sa ibaba pa. O, tingnan niyo yung sa ibaba. Ayan. Ang gaganda na ng mga succulents, ng mga gymno ko. Ayan na yung ito talaga yung isa, sayang. Nang maalam na. Ayan. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye. God bless. Ayan.